Good morning, mga kalaki! Nandito po tayo sa isang sibuyasan po sa highway sa amin, mga kalaki. Syempre, naglibot-libot po tayo ngayong umaga. Ano po? Pero bago yan, kunin mo na po ang mga 3-digit lucky numbers namin. Abay, ito po ay, mga kalaki, na talagang sinumada natin kagabi at ibabahagi po natin ngayon alas 8 po ng umaga para po sa inyo. Umpisahan po natin sa bansang Malaysia, 012, Dubai, 799, Hong Kong, 216, Singapore, 383, Greece, 260, Canada, 185, Mexico, 914, Australia, 372, New Zealand, 618, India, 240, Philippines, 311, Thailand, 929, Taiwan, 766. At syempre sa Singapore, 315, China, 781, Texas, 114, Israel, 240, Las Vegas, 928, Alaska, 188, Saudi, 606, Japan, 355, Italy, 739, Germany, 274, at Korea, 787. Ayan, mga kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon po alas 8 ng umaga, mga kalaki. Good luck po. Claim it, mga kalaki, mananalo tayo bago matapos itong March. Good luck.